Hello guys, my name is Bennyqt, gold laner ng Team Liquid PH. In this video guys, papakita ko sa inyo kung paano gamitin si Irithel and ano yung ginagamit kong build, emblem, and spell sa kanya. And ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gamitin sa rank game from early to late game. At kung di nyo pa nababalitaan, ay nagbabalik na ang Ducati skin. At this time, hindi lang si Irithel, pati si Benedetta ang kasama. Kundi, nandito na rin ngayon si Leomord. At dahil gold laner ako, si Irithel ang papakita ko sa inyo. At sa lahat ng core or fighter user dyan, bilhin nyo na yung bagong skin ni Leomord. So guys, simulan na natin tong hero tutorial na to. Let's go! So bago tayo mag-umpisa, ituturo ko muna sa inyo kung ano yung ginagamit kong emblem para kay Irithel. So dito, ang una kong pinipili is Assassin Emblem. Tapos sa pinakauna is Fatal. Kasi kailangan ni Irithel yung critical damage eh, since magbe-base ka sa item na Haas Claw, Berserker. Yung next ko is, ang pinagpipilian ko dito is Weapon Master or Tenacity. Minsan pinipili ko yung Tenacity, lalo na ngayon sa meta, maraming assassin, so mas need mong makasurvive sa early game. So, pipili ka lang dito sa dalawa. Yan. And sa panghuli is Quantum Charge. Kasi alam naman natin yung passive ni Irithel, nagbe-base siya kung paano siya magkakastack sa movement speed. And next na ituturo ko sa inyo guys is yung build ko kay Irithel. And ang build ko is una boots syempre. Pipili kayo sa boots kung Swift boots. Swift boots yung pinaka-neutral kasi makakatulong siya makapag-farm kayo. And pipili ka naman sa tough boots, warrior boots, depende sa katapat nyo. Kung mage, tough boots obviously. And kung mga physical is warrior boots naman. And ang first core item ko na binibuild is Haas Claw. Obviously, sobrang ganda niya kay Irithel, which is may crit na rin and sustain sa lane. And ang second build ko naman is Berserker. Kumbaga para sa akin, default na talaga tong first two items nyo eh. Kumbaga, mahirap baguhin. Kung babaguhin nyo siguro, dapat subok nyo. Yung mga Trinity kasi hindi siya para sa akin pasok kay Irithel eh. So yung second build ko is Berserker. Sa third build naman, dito magbe-base kayo sa hero composition ng kalaban, which is mamaya ma-explain ko, depende sa kalaban. Pero isa kong masasuggest is yung Dragon Spear. Since na-buff din to nung medyo matagal ng patch, from 15% naging 30% na, so sobrang laking impact nun para kay Irithel since nga yung passive niya is nagbe-base sa movement speed. And ang fourth item ko kay Irithel is Malefic Roar. Malefic Roar, matic yan kasi madalas talaga sa mga roamer ngayon, sobrang makukunat. And kay Irithel na minsan, bumabase talaga siya sa ulti mo. Kailangan mo talaga ng damage, ng physical penetration. And sa last item ko kay Irithel is Demon Hunter Sword. Magagamit nyo siya kapag hindi nyo pa pinapop yung ulti nyo. Kasi yung basic attack ni Irithel kapag di siya naka-ulti is marami. So, Dito gana yung Demon Hunter Sword. Pero pwede nyo siyang palitan ng Wind Chant, Rose Gold. Depende kung maraming physical damage. Usually gumagawa ko sa Wind Chant and kung maraming mage, nagra-Rose Gold ako. And sa spare item, depende na to kapag kapapalitan nyo yung boots nyo. Pero ang usual kong ginagawa is pinapalitan ko yung boots ko ng Windtalker. Or minsan pinapang buy and sell ko ng Imo. Yan, fast hands tayo eh. So ayun guys, tapos na tayo. Napakita ko na yung builds and emblem ko kay Irithel. So ngayon, mag-start na tayo ng game and papakita ko kung ano yung spell na ginagamit ko. And ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa ko sa laning phase, level 1 pa lang, kung anong skill yung nilalagay ko hanggang mag-late game. So tara na, Gina. Ayun, so guys, nag-pick sila ng Eudora. So magpa-purify tayo dito. Tapos gamit-gamit ko yung Ducati skin. And ayan, katapat ko si Mia. Medyo magiging madali yung laning phase ko since mahina si Mia. So malakas si Irithel kapag ka medyo mahina sa lane yung kalaban. Kapag mga Claude, ganyan. Pero medyo mahirapan siya kapag kayang sumabay. Like mga Bruno, Moskov, doon siya mahirapan. Karrie. Pagka-start ng game, bumibili ako boots, sabay dire-diretso. Yan, sabay i-ready ko na agad yung recommend sa wire boots. Yan, lakad lang tayo dire-diretso. And pa nag 14 seconds, benta. Yan, alam na yung mga basic golden ano yan, tips yan. Tapos, una kong skill na lalagyan is first skill. Bakit? Kasi mas maganda siya sa second skill. So, yun lang yung parang reason talaga eh. So, di ka na magde-decide kahit lagyan mo na agad. Yan, kapag ganito, kapag may kaduo kayo, pero hindi ko siya kaduo. Ayan, pag sinasamahan, okay yan. So, ang gagawin niyo sa early is, pag may kasama kayo, fast clear. Okay, fast clear kayo. And then, ang next, kunin niyo tong crab. Napansin niyo, hindi ako bumili ng item kasi walang masyadong nangyari sa laning eh. Kumbaga, hindi nagkaharasan. Pero if pinupoko ko ng Mia, automatic, bibilhin ko tong yung armor. Yan, so napana. Patay ata to guys. Yan, naka first blood tayo. So, malaki chance nito guys, makapag-snowball ako. Naka first blood tayo. Di pa rin ako bumibili guys. Kumbaga, ganito ginagawa ko din talaga to. Mapa-MPL, minsan di talaga ako bumibili. Tapos bibili na akong ganyan. Ayan, magde-decide na ako na magre-rekta na ako sa Haas Claw para mas mabilis yung power spike. Yan, fast clear, fast clear na lang. Kasi wala, di na makakalabas ng torre tong kalaban guys. Ayan. Mas okay kung malalasit yung ano, mga creeps. Namatay ako guys, medyo na-overconfident ako dun guys ah. Hindi ko pinurify yung second skill ng Angela. Kasi medyo nakalamang tayo eh. So, next time dapat kahit lamang kayo, isipin nyo na parang logi kayo in a sense. Para hindi makabawi yung kalaban. Ayan. Kinlear ng Dyrroth. Yan kapag mga solo player, madalas yung naranasan yan. Kiniklearan kayo ng jungle ng wave. Para sa akin, okay lang din yan eh. Kumbaga, wala na tayong magagawa sa ginagawa ng iba eh. Tapos ayan guys, ginagank ako.
Pinatay ako guys, ginaka ko tatlo. Papakita ko sa inyo kung paano ko gamitin ng ano to, ng like behind. Kasi kapag pagka lamang ako sobra, huwag ba parang isipin nyo na parang paano kapag di nakalamang ganyan. So ito, lugi tayo. So ang combo ko kapag ka ganito guys, is madalas ginagawa ko guys, bawas-bawas lang. Like first, skill 1, 2, sabay, tapos basic attack. Ayan, nakita natin yung Eudora dito. Pag tinamaan ng pana, pwede tayo mag-ult. So wala akong purify, hindi ko pipilitin patayin tong Eudora.
This should boost your performance.
Ayan, Hasklo na tayo guys. Kaya ko patayin tong Mia guys ah. Ayan, talon, per second. Nakikita ko, ayan, na-purify ko.
Stay down.
Wait, kailangan natin pumokus dito. Yan. So yun yung sense ng purify ko.
Are these
Di ba sinabi ko kanina na kapag ka nag-pick na agad ng Saber and Eudora, kumbaga maganda na agad mag-purify. So yun, nagsabay yung dalawang stun nila. Isang purify ko lang. Yan, so babawi tayo.
Move it or lose it.
Swift Boots binili ko, next item ko, Berserker. Tulad na nasabi ko, default na talaga tong first two item eh.
Engine block.
Yan, kaya natin labanan to. Patay to. Okay.
And stay down.
So pag ganito, mag-scale na mag-scale ka lang, kunin mo lahat na makita mo. Basically, ganun talaga pagka marksman eh. Para mabilis ka mag-farm, parang ano bang sekreto, ganyan. Kung ano na makita mo, kunin mo. Yun lang yun. Pero kapag ka kailangan ng jungler nyo, huwag nyo kunin. And kapag ganitong stages na ng game, like nakalamang na talaga ng sobra sa lane, punta kayo ng mid. Tawag dito double lane. Alam na to ng iba sa inyo. And ayan, babalik pa rin ako sa original lane ko kasi yung gold crab, sobrang laki ng bigay nito. Yan, minsan okay lang, gamitin nyo ulti nyo. Mas mabilis kayo mag-farm. Kung wala namang mangyayari, di ba? Why not? Clear lang, tapos balik ulit sa mid. So, kapag nakuha ko ng Berserker, sobrang sakit na nito, guys.
Disappear.
Yan, turtle. Yan, nakita nyo? Kahit na lugi tayo kanina ng bahagya.
Engine block.
Ayan, babalik lang ulit ako sa original lane ko.
Hear that? That's 937 cc's of pure bliss.
<clears throat> 5 minutes. So, ayan guys. Normal yan, inaalalayan siya ng Angela.
Engine block.
So, try kong...
Overdrive.
Ayan, kaya ko sagasaan tong... Ayan, oh. Sagasa yan guys, nakamotor eh. Op, Ultimia.
Back from the dead.
Yan. So nakikita ko sa minimap may mga farm pa yung kalaban.
This
Kunin ko yan. And sa hero composition nila guys, di ba sinabi ko yung third item, optional siya. Since ang malalambot yung hero ng kalaban, tatry ko mag crit build talaga. Pure crit. So, magda-Dragon Spear ako.
the only ride engine block.
Ayan. Malefic siya kung may mga tanky heroes pero wala. So, ang possible item ko dito is Spear and then si Halberd kasi may Angela sila. Ayan. And pwede rin ako mag-Rose Gold para sa Eudora sa last item. Pero tingnan natin kung mabubuo natin lahat. Kapag ganitong
Engine block.
stages ng game guys, madalas nagsiset up na yung mga roamer eh. Pero depende. Since ito kasi yung kampi natin, Floryn. So tayo yung gagawa dito ng parang set up, paano tayo makakill sa sarili natin. Kasi ang gagawin ng kampi ko, i-heal lang ako eh. So idedepende nyo yung playstyle nyo sa kampi nyo. So ayan, pagka medyo lumalamang na sobra, balik kayo sa lane, mag-farm pa rin kayo. Never talaga naging mali ang pagpa-farm nyo, lalo na pag marksman kayo. Ayan. Ulti, gamitin ko na ulti ko. Flow, flow. Okay. May nakapag-third ulit yung kampe. Sobrang, nag-snowball lang kami guys, sobra. Nakabawi lang sila kanina. Malapit ko na mabuild yung Dragon Spear and papakita ko sa inyo kung ba't maganda tong third item.
I feel like a engine block.
Ayan. Tignan nyo yung normal speed ko guys ah. Ganito lang, mabagal. Kaya ko pasukin to guys. Hanap lang ako timing.
Hear that? That's 987 cc's of pure bliss.
Yan, timing din pala ang kailangan. Timing talaga kailangan guys. Hindi kayo pwede basta-basta pumapasok talaga. Yan, patay na to guys. Ito, damay na to guys. Ay, nag-flicker.
Stay down.
Yan, i-balance nyo yung aggression pati yung pagiging play safe.
Engine block.
Kunin nyo na itong mga to.
Move it or lose it.
Yan, pa-halberd na tayo guys.
Engine block.
Usong-uso tong halberd ngayon guys sa mga marksman.
There's nothing like the and wind.
Kumbaga kahit anong hero, maganda i-halberd talaga. Eto. Try lang natin mambawas. Pero sobrang snowball tayo. Ayan, easy kill na talaga. Talagang RG-RG yung ginagawa.
Yan, sa mid-game, ganito na gagawin nyo eh. Kumbaga, na-hit nyo na yung power spike, which is yung sinasabi kong default item, Hasklo and Berserker. So, ayan, parang showtime na ganyan. Showtime na para sa inyo.
Drop it. Engine block.
Mas nire-recommend ko talaga yung sprint na spell. Pero kailangan lang talaga mag-purify ngayon.
Engine block.
Kasi may Eudora and Saber.
Speed, power, precision, and my love for reality too.
Yan, kapag may mga Chow, purify talaga ako dyan. Ayan, tatry namin i-end guys. Timing, ito yung sinasabi kong timing. Basahin niyo yung nangyayari. Ito. Wala na. Endable na to guys. Pwede rin pala yung Sky Piercer dito guys. Maganda rin, maganda rin. Ayan, ganun lang, sobrang easy lang. Kung gagawin nyo lang step by step yung mga sinasabi ko, and magiging madali talaga yung mga rank games nyo, yung mga future rank games nyo. So ayun guys, quick recap lang sa nangyari sa game. So yung mga sinabi ko, emblem, kumbaga dyan pa lang nagsisimula na lahat ng advantage eh. So ayan, nag-decide ako mag-weapon master since alam ko mag-i-scale ako ng game na yon. And ang nakatapat ko doon, Mia, so para sa akin easy yun eh. And ayan, as Irithel, siya talaga yung lamang para kay Mia. Level 1, yung first skill, yun lagi yung kukunin. Huwag niyong kukunin yung second skill. Ewan ko kung may gumagawa nun, pero para sa akin, huwag. Sobrang malakas man-poke yung first skill kapag ka ginamit nyo, pinatama nyo, and sinundan nyo ng basic attack. And may time doon kanina na nalugi ako, like namatay ako ng dalawang beses magkasunod. So, pagka ganun, okay lang kasi yung hero nyo, pang late game lang talaga. So, bonus na lang talaga kung hindi kayo mamamatay ng early game. Pero kapag ganun yung nangyari guys na kunyari mamatay kayo ng dalawang beses, tatlong beses, focus lang kayo. Kumbaga huwag kayo matitilt kasi yung marksman talaga, yung power spike talaga niyan, mid to late game talaga. Kumbaga kayo talaga yung bubuhat, kayo yung the damage, kayo yung dapat maayos yung pwesto. So, yung early, parang bonus lang yung early eh, parang magpa-farm ka lang dyan. Kung mamatay ka, okay lang. Kung hindi ka mamatay, mas okay. So, ganun lang yun. So, ayun, kapag ka nalulugi kayo, ang pinakamagandang masasuggest ko, ang tip ko sa inyo is mag-double lane kayo. Kasi since medyo nabe-behind kayo sa farm, sa gold, need nyo kumuha ng ibang resources sa ibang lane. So, sa mid yung pinakamalapit. So, huwag kayo pumunta sa XP lane. Sobrang layo nun. Yan, pumunta lang kayo sa mid, i-timing nyo na hindi mababasag yung tore nyo. Need dapat na fast clear nyo muna yung lane nyo. So, bago ka pumunta ng mid. Hindi pwedeng nag-freeze yung lane mo, tapos bigla kang aalis. So, pag nakita kasi ng kalaban sa mid, automatic, magpe-plate siya. So, imbis na nakalamang ka, siya pa yung nakalamang kasi naka-plate siya.
So guys, yung Irithel hindi nga lang pala siya pang RG, ginagamit din siya sa MPL, and kung matatandaan nyo, ginamit na siya nila Skylar, nila Cadera, and sa MPLPH yan, sila Oheb, ginamit na nila yan. So, pwedeng-pwede talaga siyang, ano, kumbaga viable pick talaga siya. Kumbaga ngayon, sa meta nga lang ngayon, di lang siya masyado napapansin kasi mas maraming mas okay sa kanya. Pero hindi ibig sabihin nun na napangit na hero na siya. So, need nyo lang paresa ng maganda like mga Angela, ayan nabanggit ko. Angela, Matilda, Floryn, para goods na goods talaga yung pag-i-Irithel nyo. Lalo na sa RG kapag ginamit niyan. Para sa akin, easy win yan. Madali yan gamitin. So ayun guys, sana marami kayong natutunan sa naging hero tutorial natin kay Irithel. And sana ma-apply niyo yan sa mga next rank games nyo. Yan, yung mga tinuro ko sa build, emblem, and sa pagpili ng spell. Para sa akin, crucial na agad yung mga pagpili na yan. So ayun guys, kitang-kita nyo naman sa ginamit kong skin, sobrang ganda. Yan din yung mga ginagamit ko sa mga scrims natin. Ayan. Tapos, yan din yung mga nakikita natin ginagamit ng mga ibang pro players. Yan. Yung talaga yung pinakamagandang skin ni Irithel para sa akin. So ayan, check out nyo na yan. Kakalabas lang yan at bilhin nyo na. Feeling ko sa skin na to guys, ano eh, may buff. Kumbaga, ayan, alam natin yung mga skin, di ba? Meron may mga magagaan. Yan, kasama siya doon, yung Ducati skin. Yan, parang nadadagdagan yung movement speed nyo kasi may gulong eh. Ayan, tas mas masakit kasi kulay pula. So ayun guys, maraming salamat sa mga nanood sa hero tutorial natin. At kung may mga next, i-comment down below nyo lang yung mga gusto nyong hero na next naman natin ma-feature sa hero tutorial natin. And peace.